So ayan, nandito na tayo. So ayan, dito na kami sa loob ng compound ng ano. Etong N at sige ito, sunod ako. Kunan ko lang to. Sige, sunod ako. Ayan yung ano. Ayan. Ayan yung libingan ni ano, Emilio Aguinaldo. Yeah. Ay, gandang tanghali. Dito na kami sa loob.
Bala, original pa. Mga gamit dito.
Ayan.
Aguinaldo.
Ayan siya. Ito ang ito si ano, Aguinaldo.
Antik, oh.
Mga gamit niya.
Ito maganda helmet, oh.
Ganda ng helmet. Pwede kang pambike yan.
Oo.
<laughs> Cute ng baril ah.
Tangina yung antik, ito mga bala, oh.
Mga bala. Ito yung damit niya. Ma- maliit lang si ano, ano.
Oo. Maliit lang si Aguinaldo, itong sapatos, ang liit, oh.
Maliit. Oo, ang liit ng sapatos eh. Tsaka yung damit, ang liit.
Liit, oh.
Mga five lang siguro yan, no?
Maliit lang.
Ayan, ang liit ng sapatos, ang liit ng paa.
Ganda ng bus, eh. Boots, puta nga, antik yan, ang tibay niyan.
Mga size ano lang siguro to. Mga six lang, ano?
Oo, maliit lang yan. Baka hindi pa nga kasya sa akin yan, eh.
Ano ba sukat ng paa mo? Ay, oo.
Oh, hindi nga kasya, mas maliit.
<laughs>
Entrada lang, eh, oh.
Liit ng damit eh. Ang Katipunan. Yan. Magdalo.
Ayan yung mga puno.
Ito yung pinaglabanan sa kuno, tulay ng Zapote. Yung patawid daw.
Oo. Saan? Ah, ito.
Ito, yung sa, ito sa Baco, oh. Ito yung tulay ng Zapote.
Yung dinaan natin kanina.
Yung labanan.
Ano ba yung dinaan natin kanina?
Hindi, hindi. Yung, yung hindi natin dinaan niya, punta Las Piñas yan eh.
Ah, mga kilalang labanan sa Cavite.
Yeah. Ito naman, kampo ng Espanyol.
Notable battles in Cavite.
Mga sundalong Espanyol sa Dalahican. Dalahican. Bahagi ng tanggulan ng puwersang Pilipino sa Zapote. Ito, sa bahagi ng Pilipino sa Zapote. Zapote, may tulay doon ng Pilipino. Yung sabi niya, oh. Agila eh.
Oh, lamig nung ano. <laughs> Tuyo yung pawis.
Lamig eh.
Kaya tayong sable niya.
Puro Dalahican eh, yung balita. Dalahican, puro Dalahican ako eh.
Halos doon umikot yung ano niya eh, no? Ano ba to? Ah, ito yung kanyang ano, gamit.
Hindi na ano, bawal kasi ang flash. Ayan. Ang lakas ng ano ng aircon.
And then his uh,
Panunumpa sa Tanza.
Then, yung nasa top picture, are uh, that shows uh, I mean, uh,
Mula Biak na Bato hanggang Hong Kong. Ah, ito yung kanyang ano, mga
So this was his capture. Uh, he was captured in Palanan, Isabela by the Americans in March twenty-eight, nineteen ninety-seven. So General Tito Aguinaldo was elected as our president on March twenty-two, eighteen ninety-seven, and he was captured by the Americans March twenty-eight, nineteen ninety-one. So that uh, this is the end of his uh, leadership, of his presidency during that time. So from then on, we are under the rule of the Americans until the nineteen thirty-five presidential election, where he tried again to run for presidency, but President Manuel Quezon won also.
lumang-luma na yung Philippine flag.
Ilang decades siya nag ano, naging president?
Ma'am, ano po, nine, eighteen ninety-seven to nineteen oh one lang po. Opo. Kasi yung
Three years.
uh, eighteen ninety-seven, parang almost, almost four years. Kasi eighteen ninety-seven, eighteen ninety-eight, eighteen ninety-nine, one hundred. Almost four years. Hindi pa po nakaabot ng four years. So, after his capture, ma'am, by the Americans, he became uh, common uh, Caviteño or a common, he didn't belong to any leadership during that time. But he used to help the veterans or the to or to to arrange or to have their documents ready for certain transactions. So that was his role, to help the veterans during his time.
Yung mga, yung mga antik na baril at saka sapatos ni Aguinaldo, ang ganda oh.
Opo, hindi po kayo picture. Dito po, oh.
Yan, dito yung kanyang ano, mga sandatang pandigma.
Picture. Hindi, dito na lang po kayo dumaan, ma'am.
Hindi, pero antik to, ang galing oh.
Galing nung ano eh, galing nung baril eh. Oh.
Oo, mga sinauna yun oh.
<laughs>
General. Para lang po may ano kayo, meron po sa front ng bahay.
Ah. Ito mga sapatos, antik. Ito na, ang liit lang, ang liit lang.
Digmaan laban sa Estados Unidos. Yan.
Ang liit lang ni Aguinaldo, ganda ng sapatos oh.
Paglipat ng kabisera. Yan, hindi natin makunan dun. Sino ba to? Parang si Saka ito. Ang liit nga ng mga pa ng paa niya, no?
Maliit, maliit lang si Aguinaldo talaga. Tingnan mo naman ang sapatos, ang liit oh. Yung mga antik na gamit niya oh. Ito oh.
Ito yung mga gamit niya.
Ito maganda oh.
<laughs> Pang-ride dyan, ah.
Oo, talagang antik eh.
Yung mga sapatos ni Emilio Aguinaldo. Yan.
Ito yung mga kubyertos niya, mga pilak yan eh.
Tsinelas.
Pilak yan.
Ayan. Ito yung kanyang mga kantin. Kainan.
Ito panggera niya sapatos oh.
Pang panggera, oh. Ito yung baunan niya ng tubig. Maganda nga pang ride to, ito na.
Oo.
<laughs> Ito yung kanyang boots. Ito yung ano, helmet yata ito eh, no?
Nananabaan pala si Juan Aguinaldo eh.
Ba, merong ano, digital ano ah, digital clock yun ah. <laughs> Ano eh, pager. <laughs>
Yan, yan ang antik na chess. Ang ganda. Yes, oh.
Oh. Ayan siya.
Ganda ng chess.
Oo nga, no?
Pumili ka na.
Mga tabako.
Ito dapat kay Bobby. Ito.
Oh, yan, yung mga cane.
Ito, ito na ito.
Tungkod. Laki naman ng susi na to. Oh, ito yung chessboard niya, yung chess ano nila, oh. Antique.
Ito pa, oh.
Ito yung mga tungkod na ginamit.
Ito yung mga tungkod na ginamit, sabi ni sir.
Ah, ito, ito. Pero yung tungkod na yan, hindi ibig sabihin na matanda na siya. Yan yung symbol ng katayuan sa buhay.
Hmm.
Ah, pag mga ganyan ka, sir, mga ano ka, don. Oo.
Nung araw.
Oo, mga don na may ganyan. Tapos dito, dito, dito. Dito, tingnan niyo rito. Ito yung pagkakahuli kay President.
Mm-hmm. Yeah.
Nahuli siya ng mga Amerikano sa Palanan, Isabela na. Sa layo ng tinakbo niya, ayun, nilakbay niya yan. Oh. Tapos pagdating ng Palanan, nahuli na siya. Amerikano pa po ang nakahuli yan.
Ayos.
Ah.
May second floor pa kayo, sir, ha? Napakaganda sa second floor. Oo. Mga taga saan kayo, sir?
San Pedro po, Laguna.
Uy, layo rin ah.
Ah, ito. Ito yung first floor.
Ah, ay, oo, makakita ko yun. Okay,
Ayan pa yung mga
oo, location.
gamit. May sibat. Saan na dito sa labas, no?
Ay, bilang ano po.
Ayos, oh. Okay. Dito na kami, palabas.
Second floor.
San Pedro.
Salamat po.
Malamig dito eh.
Ito yung second floor.
Dito, dito, akit kayo.
Diretso na po kami.
Ba't di pa ako nakakit niya?
Salamat po.
Dito na sumaba.
Oo.
Akit kami sa second floor. Red carpet. Yan. Saan po po? Dito po muna.
Ay, wala na po.
Ah, kaliwa.
Madulas River po yan, di ba?
Pare yung, hindi, yung kahoy lang yan, antik.
Oh, ito mga kahoy, no?
Putang ina, hindi na anay yan.
Ito, ito.
So, they, this was made already under the influence of the
Silid ng anak na babae ni...
Yan.
Americans, nineteen hundred to nineteen twenty.
Ah.
So, kaya medyo, ayan po, may tiles na, tapos parang may mga design pa po yung tiles. So, under na po ito ng American time.
Ayan siya.
Ang nagpagawa nun, ano, government na.
Antik to.
No, ah, si ano pa rin po, yung family pa din po.
Yung lamesa, oh.
Opo. Lahat po ito, ma'am.
Yung kama, oh.
Yung antik yan.
Family pa rin po nila.
Ina, ganda. Mga gamit niyan, puro antik.
Ito po, seventeen twenty-two ito.
Kaya ito yung kwarto niya, eh, no?
So, nasa five hundred years na po itong table na to.
Pati mga aparador, oh.
Nara po. Nara. Opo.
Walang anay yan.
Tapos ito po ang kanilang medicine cabinet.
Wow, medicine cabinet daw to.
Eh, yeah.
Laki.
Ayos.
So, those po are still the uh, containers that the family uh, donated together with the collections po of the house. So, General Emilio Aguinaldo has his picture here. He was operated at the Philippine General Hospital because of appendicitis.
Hmm?
So, the appendix is here po on the vi- inside the vial.
Ayun.
And then, beside it is a gauze. So, unfortunately, the, the, the gauze was left inside after the operation.
Hmm?
So, what they do is they open again the surgery and then they took out the...
Naiwan.
May naiwang <laughs> gasa.
Mm, mm,
So, that, that happened
Naiwan gasa.
Hindi na do, na doble.
in uh, nineteen twenty po in uh, the Philippine General Hospital.
Doble ano.
Okay.
Hmm, P G H.
So, he has plenty of his eye solution. Kasi po, he, he reached the age of ninety-five.
Ito yung, ah, ayan.
Tutok mo, mga antik talaga. Ganda ng tumba-tumba.
Hindi natin siya sara. Ay, okay na yun, ma'am. May tao. Ah, okay.
Hmm.
Ito mga sahig niya, no? Di, di aanayin yan.
Kahoy na ano eh, no?
Puro nara yan, oh.
Up po, to the succeeding floors.
Ah, dito. Ay, hindi. Saan ba? Ah, dito banda.
Puro kwarto pala yan.
The third floor po, they have the library.
Ay, hindi. Isang malaking kwarto pala ito. No?
Isang malaking kwarto.
Ang mag-asawa, sa kanilang mag-asawa yan. O, ano.
Isang ano lang siguro to, master's bedroom.
Oo. Ito yung C R. C R nila, oh.
Oo. Ayan yung labas eh. Ito yung kanilang banyo.
Eh, alam ko may lagusan to sa, punta sa, sa ilog eh.
May bathtub.
Labasan eh.
Secret passage, no?
Mm. Meron yan eh.
Yung C R nila. So, ayan. Ano pa to yung kapis?
Tayo, yung, yung kapis na yan, ilang taon na yan.
Oh. Ito yung kanilang ano.
Ang bahay ito, laki.
Laki.
Puro, puro, ang puro materyales po, puro nara pa. Yung mga araw na tabla, kakapal pa niya, no?
Oo. Talagang purong kahoy eh, no? Pati yung flooring, oh.
Yes.
Ayan yung likod.
Those carvings po at the ceiling are all
Ah, dito yung ano, winagayway yung ano.
So, especially this one po at the middle, it is the sun that we see on our uh, Philippine flag, and the race represents the eight provinces that was placed under the martial law by the Spanish government during the revolution.
Rizal nandito.
Yan, ma'am, actually, if you picture the, the, the carvings, those are the flags of the three nations during that time.
Agila.
So, there's the U S, the Japanese,
Luwag dito sa taas. Dito ginaganap yung mga ano nila, pagmi-meeting siguro, no?
Oo.
U K, and other po.
Pag nagmi-meeting sila, tsaka mga ano, may mga okasyon.
So they are the three nations during that time. So the aim of General Emilio Aguinaldo is to have the Philippines, uh, to have the Philippines or to be known,
Organ, organ.
Ano?
or to be known, or to be as
Saan? Ah, dito winagayway yung ano, ano?
Ito, yung bandera.
Ito, to, dito. Ayan, itong area na to, yung may ano na pinto na, yun, yun, yun.
Yan, dyan. Ito, ito yung pinakabandera yun.
Pinto. Diyan ibinagayway yung ano,
Yung ginanon niya na.
Ah, oo,
watawat ng Pilipinas. Um, yan, diyan binag...
dito po. So, hindi po, ma'am. Doon po, sa kabila pa. So, those are, these are the Provinces. Uh, so you'll read the eight provinces that represents the eight rays of our...
Ah, ito yung
Ano yun? So, our Philip, the sun, opo, the eight rays that we see on our Philippine flag represents the eight provinces that were placed under the martial law by the Spanish government. So those provinces also are the provinces that took their revolt against the Spaniards.
yes.
Manila, Cavite, ayun, Batangas, Laguna, Bulacan, Tarlac, Ayun,
Ay,
Ayan.
Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija. Cavite,
Ah, mga ano pala to. Siguro ito yung kanyang
So, yung ating mga Philippine flag, the sun has, has its eight rays.
dito ginaganap yung kanilang mga pag may mga okasyon.
So the eight rays represents the eight provinces. So those are the names of the provinces.
Laki ng salamin, oh.
Yung walong probinsya, opo, na nire-represent ng walong silag ng araw.
Ganda, oh. Ah, ito na yung palabas.
Yan po yung
Hmm. Ito may mga kahoy dito. Puro ano to. Solid na ano to.
siguro meron yung
Meron pang pocket to na.
Ha?
May attic pa, no?
Kaya lang, close.
Close dito. Ayun, merong hagdan eh.
Yan ang pa ate, yung sa taas, yung ate, yung nakita mo yung, yung, yun ang pupunta roon.
Oo, oh, yung parang tower. Oo. Oh, ito pala yung mga pictures ng ayun, si Bonifacio, tsaka si
provinces na is the head of the capital.
Jose Rizal,
So, for General Emilio Aguinaldo, the Carabao po resembles the personality of being a Filipino. So, parang to him, but then, if you fight against them, they will fight you.
Pio del Pilar,
Ay, they will fight you. They will fight you back. <laughs> So, parang susuwagin ka din nila.
Baldomero Aguinaldo,
Yan po yung symbol ng Carabao for General Emilio Aguinaldo.
si Coronel
So, this one po is where General Emilio Aguinaldo waved our Philippine flag on June twelfth,
Bellarmino, Antonio Luna,
Actually, ma'am, ay yung, it's safe to say po that in front of the house where General Emilio Aguinaldo waved the flag, because yung balcony, ma'am, na nakikita natin, it was added during nineteen hundred and nineteen
Antonio Ricarte. Ayan. Different flags. Ito na yung pababa. Sa likod.
Um, kaya po nangyari,
Ayan. Ito na yung punta sa likod nila. Ayun yung libingan yata niya.
Lumalagotok yung ating cleats. Ito na yung likod ng bahay. Ayan. Against the light. Dito nakalagak yung kanyang ano, mga labi. Ito na yung labas.
Oo, tutoy lang yung Abono sa Paris ko.
Ito na yung palabas.
Magamit ng mga gano'n.
Ito kami umakyat kanina.
Drum. Para sa tubig.
Ayan, ito yung nakita namin kanina.
Delikado. Eh, ang tatay kasi medyo maganda. Eh, meron na dito, meron na. Eh, kasi meron kayo. Saan kaya pwede lagay yun?
Ayan, dito winagayway yung watawat. Ayan, palabas na. Dito na tayo sa labas. Okay.
Hmm. Yan po ang bahay ng ating unang Pangulo ng Pilipinas, si General Emilio Aguinaldo. Okay. Thank you for watching. Till next video. Pag may pagkakataon kayo, pasyalan nyo to. Nandito lang to sa Kawit, Cavite. God bless sa ating lahat. Peace.